Dito ka sa ubos. Tungtong sa ubos na ka.
Lagi. Lang. Relax, maya mga idol. Basa ang sin, idol.
Oh, hinahinay lang. Basa ra bang sin ang umog, no? Wala, hinahinay lang yet. Hinahinay lang ang umog dahil, no?
Basa.
Oh, ang umog sa sin. Nagkuan pa.
Ha? Idol.
Hinahinay, idol, kay basa pa.
Basa, idol, sin.
Basa pa ang sin. Aray. Wala na? Wala no?
Idol.
Wala. Wala, dol. Hinahinay, dol, hinahinay. Ang sundang ibutang ikaw na lang ihog na dire. Ay kay biraw ra ay. Oh.
Idol.